Yung PAGCOR, sir, may binanggit yung kanilang tagapamuno na meron daw dating cabinet secretary na nanghihimasok o mukhang pumapadrino. You don't have to name this person kasi PAGCOR rin nagsabi, no? Ang gusto ko lang malaman, nasa radar ba ito ng PAOCC? Aware ba kayo dito?
We've seen names of officials who intercede on behalf of these POGO farms. Pero these are names that are testimonial that were given through testimonial evidence, no? So may not even evidence yet, but kwentuhan pa lang, nababanggit pa lang sa mga usapan. So yung mga pangalan na nababanggit na yon, nilagay namin sa listahan, iniimbestigahan namin. Pero kami humihiling sa PAGCOR kung meron silang konkretong ebidensya tungkol doon sa kanilang tinutukoy na former cabinet official daw po yata, eh, when the time comes, hingin namin yung dokumento kung ano mang meron sila doon sa taong yon para masilip namin, no? Baka nga meron nga, no? So we'll have to take a look eventually, Christian. But as of now, we've heard of some names, but until we get concrete evidence against those people, I wouldn't want to damage the reputation of these people.
Pero how seriously is PAOCC looking at this particular character? Gaano kataas priority list niyo yan?
Very high. We have two persons of interest that were former government officials, no? So, yung isa medyo matibay-tibay yung mga papel na nakukuha namin, mga testimonya na nakukuha namin. Yung isa medyo mahina pa. So, we don't know. But at the end of the day, it will have to depend on the evidence we have on hand, Christian. Enough that would allow us to file charges against persons. Until such time na hindi kami kumpiyansa na tatayo ang kaso, hindi kami magsasalita sapagkat ayaw namin siraan yung, siyempre, parang respeto mo rin sa dating mga nasa gobyerno din.
Sabi niyo dalawa yung persons of interest na tinitingnan niyo, no? Kasama ba rito yung PAGCOR, yung binabanggit ng PAGCOR?
Palagay ko eh meron kaming ideya katulad ni Senator Gatchalian, sabi nga niya meron siyang ideya kung sino yung tinutukoy ni PAGCOR. Palagay ko base doon sa nabasa kong press statement ng PAGCOR, palagay ko pare-pareho yung aming tinutukoy dito. So siguro nagbubuo na lang kami ng sapat na ebidensya kung meron man doon sa tao.
So isa nga siya ron sa dalawang persons of interest ng PAOCC.
Yes, sir.
Okay.
Yes, sir.
Sabi niyo hindi pa masyadong malaki ebidensya yung sa kanya. So siya yung medyo mahina pa.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay. Yung isang malakas, <laughs> yung medyo matibay na, dating cabinet din po ba ito?
Opo, opo. Sila lang naman ang merong kapangyarihan na magsabi ng mga ganyan eh. Ay mag-influensya sa ganyan, no? So tingnan natin si PAGCOR kung magbibigay na po sila ng mga dokumento nang sa gayon ay matigil na po itong mga panghuhula kasi sabi nga ni Senate President Escudero, I think it was it Senate President Escudero or was it Senator the one from Bulacan? <laughs> I forgot the name in any case. Baka para matigil na itong mga blind item na tinatawag kasi mahirap din po, no, kasi sabi nga ng mga senador, napakaraming mga former cabinet officials. Unfair naman kung lahat sila, Christian, ay may malalumped together. So we're really waiting on PAGCOR na ilabas yung kanilang pangalan at mga ebidensya para i-sustain din namin kung kapareho nga yung ebidensyang hawak namin or higit pa.
Tama naman, I understand. Don't worry, ano, sir. Ihinto ko na. Ayoko rin ng guessing game, no? And I understand your predicament.
<laughs>
Sa inyo mga viewers, we're just trying to push the envelope up to a certain point. Pero kasi dapat tingnan din natin yung issue from the perspective of PAOCC, from law enforcement. Eh kung magbanggit siya ng pangalan, what good would it do kung wala pang ebidensya? Di ba? So siguro ang pinakahuling tanong ko rito sa particular issue na ito, kasi lumalabas din naman yung ibang mga pangalan sa panghuhula, no? Meron ba nag-reach out na sa inyo, sinasabi, "Hoy, hindi ako yan, ah"?
<laughs>
<laughs> May mga ganun ba?
Ay, Thank God sa akin wala po. Thank God sa akin wala.
Wala. Wala pa. Okay. O, sige, kayo medyo ano, <laughs> matataba ang ano, eh, imagination ng ibang mga viewers natin eh, no?
Sana wala na nga.
Okay. So, may mga lumulutang din, no? Nakita ko lang online, no? Yung Catanduanes ba, isa rin sa mga sinisilip ninyo ng mga probinsya o lugar?
May mga naririnig kami through social media. Kaya lang, Christian, alam mo, ang disadvantage sa amin yan. To be able to go to Catanduanes, limited yung flights papunta ng Catanduanes. Pangalawa, kung gusto mo araw-araw, itatawid ka pa ng dagat, no? Eh pag minalas ka, may bagyo, good luck, hindi ka na makakaalis. Baka nga siguro kaya nila pinili yan, kung totoo man yan, sapagkat napaka-isolated po niyang Catanduanes. <laughs> Pero we have not made serious headways into looking into Catanduanes. Our focus so far have been in the greater Metro Manila, Metropolitan Manila area sapagkat this is where all All the technology congregates, all the foreign nationals congregates, no? So dito muna kami sa Greater Metro Manila area.
Okay. O sige sir, maraming maraming salamat po. Ano? Alam ko kulang kayo sa tulog at diyan pala kayo matutulog sa opisina nyo. Well, maraming maraming salamat po sa inyo and pakibaon po yung dasal namin bilang suporta dyan sa ginagawa ninyo. Okay? Patuloy po namin kayo pagdarasal. Maraming maraming salamat po, PAOCC spokesman Winston Casio, sir. Thank you po.
Thank you very much, Christian, and to all your viewers as well. Thank you.